So mapagpalang araw sa inyo mga bukid. So ngayon po ay nandito tayo ngayon sa ating munting farm. Itong lanzones farm po natin na kung saan po ito ay napakaraming tanim na native. At kailangan po natin itong pitasin sa mabilisan mga bukid ng sa loob lamang ng isa hanggang dalawang araw. Dahil po hinog na yung ibang puno dito. At ang problema po na mataas po yung tubig. So yan po yung ilog. So doon po namin kinakarga sa loader na yon papunta doon sa truck. Doon oh, may truck kami doon. Yun nga po, kamangha-mangha at namunga po ito halos mga bukid. So yun po, tara po. So yun nga mga bukid, oh, magandang araw sa inyo. So nandito tayo ngayon sa farm at pupunta tayo doon sa kabilang bundok. Dahil nga po malakas ang ulan dito. So mataas po yung tubig. So yan po yung ilog. So doon po namin kinakarga sa loader na yon papunta doon sa truck. Doon oh, may truck kami doon. So yun nga mga bukid. Hihintayin natin mamaya, tatawid tayo dyan. Tawid tayo dyan ngayon mga bukid. Oh, linaw ang tubig oh. Basa ang pantalon. So yun na, tatawid tayo dito maya maya. Uy, dito mo, mababasa lang ang pantalon natin eh. Mabigat. <laughs> So yan nga mga bukid, no, patras natin yung loader na yan, no. Patras natin, matawid tayo eh. Ay mabasa lang tayo. Gawa ng pupuntahan pa ba ako? Patrasin natin. So yan po, nag-hire kami ng loader. Nag-hire kami mga bukid ng loader para may tawid po dyan at para quality pa rin yung ating mga halaman. Ay, yung ating mga lanzones. Tawid. Atras yan mga bukid.
So yun nga, tumawid na kami.
Saan yan?
Ato, lalim yan.
Alam yan.
Taas nga, no?
Ay, shit.
So disclaimer lang mga kabukid, no, hindi to amin itong ano na ito. Itong truck na to mga kabukid, ay itong loader na to, hindi to amin. Nag-hire lang kami mga kabukid para po dalhin, no, ikarga dito yung lanzones at itawid doon sa kabila. Doon sa kabilang yun. Doon natin itatawid mga kabukid. So hintayin natin sila. Pababa naman ay pigilin mo na lang ng ano, astig ng mamahalin palang kargahan niyo eh. Hop! Ano yung native?
Yeah. Native. Native yan?
Lungkong halo?
Ano, native yan, no? Native yan, ginapitas natin.
Native? Puro native doon ay.
Opo.
Wala kang ibang napitas doon, no?
Ha?
Duko, walang duko.
Native lang lahat yan.
Puro native lang.
Native lahat.
Are ka. Tari gid sa tingnan, no.
Wala pala yan sa kabila.
Are. <laughs>
Doon pa lang, dito pa lang sa, ano, dito sa kabila pa lang. Di wala pa yun sa may tubigan banda.
Mel tangkaray. Gid sila eh. Tumakbo man din kami, buti hindi nalaglag yan. Iniban kami doon eh. Ano yung dala mo ngayon? Ah!
Dala mo ni James yan.
So dito namin ikakarga mga kabukid yung aming lanzones na pinitas namin doon sa bundok dahil oh, malalim yung tubig, lalim nga yung tubig oh.
Kaya, ito na naman yung mga buka gwapo, naka-vlog.
Malalim yung tubig.
Lahat, mga gwapo, naka-vlog.
Ha? Ano?
Sikat na naman mga gwapo, naka-vlog.
Ang dami nga, hindi ko pa nga natapos lahat.
Hello guys! Oh, angat!
Kaya nalaglag yung alcohol. Oh, hintayin niyo ako, ah. Sama ako sa inyo.
Saan na tayo eh?
Hinahataw mo raw eh.
Ah.
Hinahataw mo raw.
Ano tayo? Smoke lang tayo.
Iba itong camera na to ah.
Ayaw ko kutin niya.
Balingan dito. Hindi man niya magtao.
Ano ba talaga malasuban mag-drive?
Para nervous naman.
Ka-nervo.
So dito na tayo mga kabukid sa ating farm. Yan o. Akit ito. Saan to ay? Akit sa bundok to?
Oo.
Kaya yan dyan? Daw ako natakot tao. Bundok?
Ah.
Ayan. Oh, dyan o. Sakay mo dyan o. Sakay mo dyan. Gagilid lang at. <laughs> Yate. Ayos ay. Nakailang balik kami dito?
Ano na? Oh, tatlo.
Tatlo na to? Bali,
Ito, papunta na ngayon. Pagbalik, papat.
namumunga nga talaga dito ang native, no? Maganda ang native dito, no?
Ah, ganda rin.
Bundok-bundok ito eh.
Oo. Wala pa yun dito sa Kalaan. Wala pa yan. Dito lang sila, oh.
May rambutan pa, oh. May bunga pa rambutan eh.
Eh, mura-mura. Mura naman ang rambutan na. 15 na lang.
Ito na nga lang yan, oh.
Oh, may tricycle, burnok.
Ano, buhos mo dyan, oh.
Magaling.
Oh, na, ayaw na, oh.
Santol nga ayo.
Ako nagpaka ano eh.
Welcome to my vlog, guys!
Shut down! <laughs> Shut down.
So na nga oh.
Ba't ang bagay yun?
Marami na silang pinitas.
Ang bagay yun?
Matagal lang kami.
Ito wala.
Dami ng pinitas oh.
Wala na ba kayo?
Ito mga native.
Kami pagkatuto.
Ito po yung mga native. Yan na nga.
Dito, patayin oh!
Nakaburnok.
Dito! Oo, patay sa ganun ba?
Be. Mata.
Kok, kok. Hindi na ako yung tako.
Lakpat pa lang eh. Hanggang pa yun, oh. O pagbalik.
Balik pa.
Dito lang naman yung atin.
<laughs> Pogi oh. So daming kopra dito ah. Marami bunga native dito no. Meron din pala. Kasi sobrang dami loader na eh. Loader na naghahakot sa sobrang dami eh. Loader na. Dahil pala kayo dito ng ano. Sino yan sila? Yan. Iba yan, di ba? Hindi natin.
Kaya,
Mga makyaw yan. Ah, dito na rin. Ano, sinana. Bukid, no? Yun nga mga bukid na tunghayan. So yun nga mga bukid na tunghayan nyo yung ating pamimitas dito. So yan po ang puno ng native. So ito po ang area na to ay nasa taas po tayo ng high altitude. Yan, oh. Balikan din pala kayo doon.
Ha?
Balikan lang agad pala, no? Balbalan pala kayo, no?
Papagod. Talagang.
Katawan pala kayo.
Sanay na eh.
Aray. Asas.
So yun nga mga bukid, no, nandito tayo sa isang parte na kung saan po itong lugar po nito, itong area po na ito ay medyo mataas na lugar. Burol po siya. Medyo bundok na nga kung tawagin mga bukid. Hindi pa naman ganun masyadong mataas na bundok mga bukid, pero ito po'y burol. Halos kung makikita nyo yung balagbag ng lupa dito ay halos pababa na po yan. Yan, pababa po yan. So, ayan o. Pababa po yan, pataas pa hanggang doon. So, napansin nyo kanina yung kalsadang ating binabaybay ay pataas na po ng pataas. So, may mga nagtatanong kasi sa ating mga kabukid kung naaari ba ang lanzones sa medyo matataas na lugar o tinatawag nating high altitude, no? Pwede naman po. So, dito po ang naging saksi po ninyo. Nasaksiyan po ninyo na ang ating mga itinanim po dito ay mga native mga bukid, no? Karamihan po ay puro native to. So, nakita nyo ilang puno dito ay may bunga. So, napakaganda po ang naging resulta mga bukid ng native dito. Ayan po mga bukid. Mula po doon sa taas na yun mga bukid, pabaybay papunta dito sa ating baba, kung saan tayo nakatayo. Hanggang doon po ay pababa po yan, hanggang sa may pababa pang isa dito. Kung mapapansin nyo, yung lupa ay balagbag pa ganun. Talagang mataas pong lugar ito. At itong punong ito, sample na lang, ay namunga talaga mga bukid. Oh. Marami pong puno, bunga ito, batang puno po ito. At tingnan yung katawan, bata, maliit pa. Halos yung iba po ganun din. Diyan, diyan, punta doon. So iba po ay malalaking puno at matatandang puno na. Tapos doon naman sa taas mga bukid. So yun po, halos po yan, yung ito. Itong balagbag pong ito. Namumunga po yan mga bukid ng, yan po yung mga native mga bukid, no. Mga native po yan na variety. Halos namumunga po. So napapakinabangan na po natin after 10 years na paghihirap. Ay napakinabangan po ito. Pero itong farm pong ito ay napakatagal na pong farm. Halos nasa 45 years na po itong farm na to.
na tinamnan ng lanzones. May mga nauna po ditong tanim, mga tamarind, mga itong naglalaki ang puno na ito, mga bukid yan. Santol, at saka itong tinatawag natin mga sinturis. Yan po, mga sinturis po yan. Yan po yung mga naunang tanim. Pero sa ngayon po, habang umaandar ang oras ay lumalaki po yung mga lanzones natin tanim. At ito nga po, sila naman po ang nagbibigay ng bunga at sila naman po ang napapakinabangan natin after ng napakahabang panahon. Halos 20 years. Yung iba po kasi dito tuloy ang hulip. May 10 years dito, may 20 years dito. May isang taon pa nga lang tulad nito. Matatanim pa lang. Ayan o. Tuloy-tuloy po ang pagtatanim dito sa farm na to. So yun po ang diskarte namin dito. Tinamnan namin ng dinaan namin sa dami mga bukid yung ating itinanim dito para po mamunga, no? Para po hindi po kami naumay tamnan to lahat mga bukid. Kaya tingnan niyo, dikit-dikit na po yan. Sabi nga namin eh, mamuhay ang mabubuhay at bubunga kung bubunga mga bukid. So yan nga po, bumunga na nga. So yan mga bukid, no. Ang rambutan po dito sa amin na to kasi po mayroon din po kami tinanim na rambutan dito. Ay hitik din po talaga sa bunga. So nagkasabay-sabay pong hitik sa bunga ang rambutan. So ang problema lang po ay medyo mura. Bunga oh. Sudan. Bunga ng makapuno na ito. Katingala ay. Iunyok pala ito.
<laughs> Hi.
So sa tingin ko mga bukid na hindi ito kayang tapusin ng 2 araw. Pitas dahil yan po eh. Yung mga punong yan ay may mga bunga din. Yan oh. May mga bunga din. Ay nandun pa lang sila sa dulo mga bukid. So nandun pa lang po sila sa dulo. Eh itong bungad na nilakaran natin ay may mga bunga pa rin po hanggang dyan yan sa baba. Ito mayroon din oh. Ang mahirap lang kasing pitasin dito mga bukid. Itong mga native, matataas po ito.
Talaga pong totoong namumunga ang native sa bundok. Pwede po magtanim ng mga lanzones sa bundok. Yun nga lang po ay talagang maghanda tayo ng mga panghulip dahil hindi mahirap po talagang buhayin sa bundok ang lanzones. So kailangan po talaga yung timing, no, tag-ulan, at saka maghanda ng magagandang seedling na mga seedling materials. Grafted po ito mga bukid. Yung iba po dito seedling, yung malalaki. Seedling po yun. Yung iba naman po dito ay grafted. So karamihan po dito mga bukid ay mga grafted po.
Tagal Livorno. Oversize po eh. Alis na yung mo. Atin ting 20 ay po. Nandun pa yung 20 natin na pinabili ko.
Wow.
Doon sa doon kasama nun.
Turo no? Hindi ko bro.
Oh. Ay oh. Ay, ang gaganda na.
Yan na, yan na. Gumulagan ba?
Forma bird at yan ang gusto ko. Ang ganda ng kuha. Wala yung ahas-ahas na yan. Kalukuhan yan.
Ano yan? Wala nang ahas.
Makapuno di ba ang lahi niyan?
Oo.
Kita mo ang gaganda niyan mga bukid oh. Baka pala ang balat niyan pero bilog na bilog yan. Kagatin ko. Oh.
Kapulasan ang tawag dito.
Kapulasan. Oo, ito na yon. Kapulasan. Ito ay kapulasan nga. Pero ginatawag rin nila makapuno to, no? Iba pa to. Iba pa yung makapuno.
Ito na yun.
Ito na yun, no? Ito yung pag na-overripe ng konti para may sabaw.
Oo.
Ito na nga. Be. Wala. <laughs> Ha. Napakaganda ng duko dito. Ito po ay dito rin, no? Hindi nga lang pala native ang tanim namin dito. May duko rin. Limutan ko. Nasabi sa akin nung isang bantay namin. No? Daming bunga. Hanggang taas. Oh. Hanggang taas yan. Daming bunga. Ito pa, oh. Maraming puno ito, paikot-ikot yan, oh. Yung mga kasamahan niyan, hindi pa nagabunga. Yun, nagbunga na. Kasamahan niya isa. Oh, tara. Baba tayo. Tara. May cobra dyan. Dito tayo daan.
Oh, namunga. May bunga rin pala ang duko. Ayan oh. Ito pa mga bukid oh. May bunga. Ang daming bunga rin ng duko dito. May iba, duko din. Pero wala pa. Wala pang bunga. Ayan oh. Ito pa lang. Itong ilang puno pa lang ito nakikita ko. Parang may 10 puno ito, may bunga na ito mga bukid. So balik tayo doon mga bukid sa taas. Eh,
Sa mahal ang bilis yung ginang yan. Ano nyo? Ang iniwan sa ubusan nyo?
Ingat James, baka mahulog ka. Sino? Ingat, baka mahulog ka. Kaya namin mahulog, diba? Ha?
nagdanat. Doon kita. Wala akong video close up eh. Batang puno to. Oh. Daming bunga oh. Hanggang doon ka sa taas din pala eh. Magpitas eh. No?
Mga tagdan.
Akitin eh. Ito isa na to. Busy busy siya dito. Aroy. Dami rin pala itong bunga. Yung isang to. Lumaan ka na magaling. Close up. Wala eh.
Nagpagwapo pa naman yan si Steve para dyan.
Ganda tingnan na to. Medyo mahina lang kasi itong isang camera ko na ito. Kaya hindi ko ito nagamit. Malabo ba ito?
Pero yung sabo, maganda.
Oo.
Nakapagmuka ko doon.
Ito yung medyo malabo.
Tulungan.
So inabot na kami ng alas 6 ng hapon mga kabukid bago namin naibaba dito sa aming packaging area o dito sa aming mga pakihan. Itong mga native na lanzones. So ito po yung ating napitas sa unang araw mga kabukid. So aabutin pa kami ng 3 araw bago namin matapos yun mga kabukid. So yan na po ang aming mga napitas. Isang truck po ito. Tinatayang nasa ano po ito, 6,000 kilos itong aming napitas unang araw. So yun po mga kabukid, maraming salamat po sa inyong suporta at panonood dito sa ating channel. So kita-kits po tayo sa susunod mga kabukid. Doon naman tayo lilipat sa isa pang ganitong area din, bundok din yun mga kabukid. So lilipat tayo doon para po makita ulit natin yung namunga rin dong native mga kabukid, no. So parehas pong bundok, diyan lang po sa kabila. Mataas din pong lugar, high altitude din po. So ganun din po ang bunga, namunga rin po ang mga native.
na lanzones. So napagkakakitaan po ang native na lanzones din mga bukid, no. Bagamat mas mababa lang ang presyo niya sa duko at sa lungkong at sa, pero pangatlo na po siya mga bukid sa klase ng mga lanzones na pwedeng pagkakitaan. At ito pong hanap buhay na ito mga kabukid ay panghabang buhay po itong hanap buhay. At bagamat yun nga po ang disadvantage lang nito ay hindi natin to basta mapapabunga taon-taon, no? So, minsan kasi mga bukid ay, minsan po kasi mga bukid sumasablay din to, itong mga lanzones na ito, kahit po anong variety. Mamumunga ngayong taon, next year kaunti, next year marami. Bagamat high value crop siya, ay pagkakakonti naman ng bunga ng mga lanzones sa panahon na yon, medyo mahal naman po. Kaya tama-tama lang. So yun po. Marami pong salamat sa inyong suporta at panonood dito po sa ating vlog na to at sa channel na to. So maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po lagi kayong updated dito sa ating konting kwentuhan. So yun po, paalam.